When she looks at me, I know the girl
Ah, hi ma'am. Pwede ko matanong, anong pangalan mo?
Trisha po.
sees things nobody
Ah, are you single or taken?
Single.
Parang proud sa single ah.
Yeah.
Ilang years ka ng single?
Three years.
Wow, ang tagal nito. Bakit ganun kakatagal naging single?
Siguro masyadong nasaktan dun sa una.
Oh! Nakasakit na yan. Sino kaya yun?
Secret.
Okay, secret na secret. Nagmahal ka na ba?
Siyempre naman po.
Anong pakiramdam yung nagmamahal?
Um, masaya na may halong lungkot, sakit, halo-halo, mixed emotion.
Anong source ng happiness mo?
K-drama. <laughs> Akala ko pera.
Ah, ano, ano, ano?
Akala ko pera. Pwede rin pera.
K-drama tsaka pera. Hindi ka pa naman nagtatrabaho, di ba?
Hindi pa naman po.
Kaya wala pa pera.
<laughs> Okay, drama muna.
If ever na magmahal ka nga sa ngayon, anong mas pipiliin mo? Yung taong mahal mo o yung taong mahal ka?
Gusto ko yung mahal ko.
Bakit?
Iba sa pakiramdam yung feeling na nagmamahal. Kasi naranasan ko na yung parang yung ako yung minahal, ako yung ako yung nagugustuhan. Kaso hindi ko talaga mapilit yung puso ko eh. Parang totoo yung kasabihan na kung hindi mo talaga gusto, hindi mo mapipilit. Para sa akin lang naman ah, hindi ko nilalahat. Yun sa akin lang. Kaya parang mas pipiliin ko yung mahal ko.
So dahil sa mahal mo, kahit mag-take ka ng risk, okay lang.
Opo, ganun naman sa pag-ibig talaga eh.
Sa ngayon, ano bang ginagawa sa pag-ibig sa katulad mo? Is ano ba to? Hinahanap ba to o kusa na lang hinihintay?
Kusa na lang yung hinihintay. Dati naghahanap ako, <laughs> wala naman eh. Hintay na lang.
Pwede kang manawagan sa mga single dyan.
Nananawagan po ako sa mga single dyan. Ah, malapit na po ako graduate. Three years ready na po ako. Natanda na ako noon eh, twenty-seven. Handa na po ako doon. <laughs> Pwede na ako magmahal noon.
Pwede ka na magmahal. Oh, sa last uh, relationship mo, ano yung natutunan mo sa heartbreaks mo?
May mga bagay na hindi masyadong minamadali. Dapat siguro, mahalin mo rin yung sarili mo. Huwag mong ibuhos lahat sa kanya. Dapat magtira ka sa sarili mo. Unahin mo yung sarili mong mahalin. Kasi sabi nila, kung hindi mo mamahalin yung sarili mo, sino magmamahal sa'yo?
Tama, tama. Huwag mo din ibuhos yung pera, no?
<laughs> Siya yung nagbuhos. <laughs> Joke lang, cut lang.
<laughs> Ano yung gusto mong maipayo sa mga katulad mo na uh, single pero going stronger naman yung happiness mo sa sarili mo? Ano yung gusto mong maipayo mo sa kanila as a single?
Ituloy nyo yung buhay, masaya yung ganyan. <laughs> I-enjoy natin yung life habang single tayo. So marami tayong magagawa kahit mag-isa tayo. Yung jowa na yan, yung lalaki na yan, kusa yan dadating in right time. Huwag kayo magmadali, kapit lang.
Pero ano, naghihintay ka.
Sa ngayon, hindi po. Next year, maybe.
Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before.
<laughs> Okay, thank you. Maraming salamat.
Come what may, she loves me, and that love is.